May huli na? May huli na?
Isda niya.
Ha?
Isda.
Pag ano, pag malakas sa hangin.
Ah. Ah, lakas ng agos ah. Lakas ng agos ah.
Ano pa mo, bulate? Bulate? Ang hirap pala bumato dito. Ano? Abangan na lang natin. Nandito ako ngayon sa may ano, ilalim ng tulay ng ano. Ano Ah, dito na ako nag-try kasi nga maulan. So first time ko dito sa spot na to. Kasi lagi tayo nandun sa kabila. Dito na ako sa kabila. Kaso nga lang ito, maaga. Maaga. Ayan. Dami nga lang mga estudyante dito. Kaya dito ko pinili sa ano. Kaya dito tayo. At least dito kahit umulan ng malakas, bumagyo, hindi tayo maano, hindi tayo apektado. Ayan. Yung mga nag-ano, nagdi-drill. So titingnan natin kung may kakagat dito. Pag may kumagat, edi maganda. Ayan. Okay, so tingnan natin mga master ha. Inaantay ko si Gerald kasi pupunta rin daw dito at saka si Mark. Ito ang pinakamaagang, pinakamaagang fishing ko dito sa ano, sa Binondo. Tingnan natin kung makakachamba tayo dito. Ayan. Ang likot ng rod natin, no? Kasi malakas ang hangin talaga eh. Pag ito tumikwas, sigurado merong huli yan. Nakakalang sa motor. Ayan. So abang-abang lang tayo mga master kung makakachamba tayo dito. Antay ko pa si ano, si Gerald, tsaka si, si Mark kung pupunta rito. Sana ano, ang kulit nito ni Gerald eh. Sabi niya maaga siya eh. Nauna pa ako pumunta eh. Sabi niya alas tres daw. Pero ako tuloy yung pinakamaaga. Right, so ayan mga master, kakahagis lang natin. Ayan, wala pa namang kumakagat.
Ah, mukhang walang sumasabit na basura. Kasi steady lang yung line natin dito. Uy! Meron! Ayun, laki! May lumutang dito ano mga master. Dory. Kaya nga ako dito pumwesto sa ilalim ng tulay para tahimik eh. Kaming dalawa lang ni Mark. Kaya naman naman itong mga bata na to, oh, naligo dyan, oh, namimingwit ako. Ayun, oh. Paano tayo makakahuli ng isda niyan? Nandyan sila naliligo. Ayan, paano tayo makakahuli niyan, oh? Tingnan mo naman, oh. Naliligo, oh. Ang mga pambato. Future Olympian. Karera nga kayo, langoy, hanggang doon. Oh, karera nga kayo. Yun, oh. Master. Magkakape na lang kami ni Mark. Wala pa akong huli. Oh, Mark, oh. Ayan. Kape-kape muna kayo. Ito, takip. Init kami ng tubig. Malinis yan. Oh, game. Oh, grabe. Lakas. Okay. Tingnan natin natin. Ayan, ayan, ayan. Okay na.
Hangin.
Okay, ah. Kita nyo. May kapihan kami, oh.
Pwede pa kami mag-noodles dyan.
Pwede pa kami mag-noodles. Grabing buhulan yan, ah. Professional. Hindi na alam kung saan ilalagay yung ano, buhol, ah.
<laughs> Di na alam saan dudukutin eh.
Oh.
Paano na ba to?
Mark, tingnan mo to, professional, oh. Tingnan mo, kung hindi na alam kung saan dudukutin, oh.
Ah, ayan o, oh, ayan o. Wala pala kayo eh. <laughs> Tapos swivel, no? Tama ba?
Direkta na.
Biglang nag-bull. <laughs>
Tara, di na nga, di na nga kailangan nito.
<laughs>
Hagis mo lang dyan. Katulad yung kay kuya. May namimi.
Ha? Yan mo lang.
Tatanggalin ka namin sa professional level agriculture, eh.
<laughs> Agriculture edition, no?
Mali pala yun. Hmm.
Ang galing ka namin dito. Lipat ka namin sa wildlife.
Mm.
<laughs>
May mapuputol.
Ito yung isa pang professional natin na ano.
Grabe talaga.
Oh, dalawa po.
Ah, talaga may mga box talaga.
Box oh. Iba-iba yung ano.
Oo eh, ganun talaga eh.
Hukuk. Ay, ay, sinker, yung sinker.
Dito na.
Ah. Ah, grabe, oh. Ang lupit ba? Pag international, pag international ba yan? Galawan na yan?
Makasilaw ka.
Oh, ito mo. Di ka kasi bumibili ng ilaw, eh.
Master, hata kami oh. May nakasabit. Basura yata to. Water lily. Ang laki. Ayun oh, kaya pala eh oh. Ang laki oh. Na naman, madali na naman yung kamay ko ah. Ngayon, hindi nang ano, yung dami ng pasudumi. Alright. Dito Geraldo, tinan mo, paside, paano ako? Patagilid ako bumato. Okay, pangatlong cast ko to. Ayun oh, side cast oh, chopping cast, yun oh. Ooh, boom. Ayan. Okay, third cast. Okay. Ayan mga master, alas siyete na. Wala pang nahuhuli ang mga professional. So, kasama ko si Gerald dito. Ayan oh, nagpapain oh. Ayan oh, malupitan ng... Tignan mo naman ang ano niya, ng rod niya no. Shala oh. Shala ang rod oh, strong. Oh, fast action. Super heavy. Ayan, kasama kami dito. Ito. Dalawa. Sino ba yon? Mangiisnag ako ng ano, ng tilapia. Baka sakali makachamba tayo. Gamitin natin tong bait cast natin.
Bit saka ano, sari-sari doon. Sa ilalim ng tulay. Setup lang kaya. Pwede ba dyan?
Pwede. Yan, ano tayo? Nangyari. Ah, pumitik. Mangis, mangisnag ako ng tilapia. Snagging machine. Yan may mga tawag pa. Tinapay mo na. Kumain ka muna. Masarap yan, oh.
Mamaya, mamaya. seven eleven tayo mamaya.
Oh, seven eleven ka na. Pang social ka eh.
Not big casting.
Ha! Panis kayo sa pangisnag ko, bait cast.
Tamaan mo linya nila.
Saan ang linya mo?
Ito.
Hindi ka ni Kuya.
Dito ako sa gilid. Dito ako, dito ako, dito ako. Mag-i-snagging tayo dito. Sabi, gawin mo kasi isang rod mo. Ano ba yan? Ayan, no? <laughs> Yari talaga to sa akin pag tinamaan to.
Wala, iilagan lang ng tilapia yung ginagawa ko.
Palubugin mo.
Lubog na eh. Oh, dun. Oh. Nasa Bureau of Correction nga lang.
Doon ka, doon ka, oh, banda.
Ang dami mga tilapia dito mga master. Tingnan nyo ah. Tingnan mo ah. Ayan, nasa baba. Iilawan ko ah. Ayan oh. Bang, ayan oh. Grabe yung tilapia oh. Ang dami ba? Uy, may kakaibang tilapia dito. Batik-batik kulay itim.
Yun yung native.
Ha?
Yun yung native.
Saan ka ba?
Pati-batik native.
Nandun ka eh. Dito ako babato.
Hindi, dito nga magkas para pag uusog, pag ano.
Kaya nga. Sabi yan, baka tamaan ka. Ay, ang lapit.
Okay na yan.
Ganda sana rin yung pwesto dito. May platform eh. Oh. Problema, wala pa kami mahuli dito. Saan kaya maganda rito tumira? Ayan, sana. Master, what's up, what's up? Andito pa rin tayo sa ano? Sa ilalim ng tulay. Ayan, kasama ko pa rin si Gerald tsaka si Mark. Wala pang kumakagat sa amin. Anong oras na? Grabe, mga master. Na-strikean ako kaso lang paghila ko, hindi ko magat yung ano, yung strike, yung pain lang ang naubos. Sayang. Eh, so naghagis ulit ako. Sabi na to mga master, oh. Dalawang rod na yung ginamit ko. Tapos wala pa rin. Putik, wala.
Nasaan na?
Wala. Pambihira, oh. False alarm. Ba yun? Testing. Sige, meron. Meron nag-strike. Wala na nga lang kami pain eh.
Hindi, malakas yung ano sa'yo, yung atak sa'yo eh. Ang layo nung kanya, dun yung tali niya eh.
Oh, ang layo ng layo mo eh. Nandito ako eh.
Oo nga, no. Akala ko ito.
Binigila. Dali, hilay mo na, baka meron.
Wala eh.
Nawala na naman. Ang lakas manggalaw eh.
Wala na naman eh. Bus na ang pain nito. Ano ba yan? Hindi nag-i-strike.
Wala na, kinain na yan. Mga ano siguro yan, mali.
Ayan mga master. Ayos na naman kami. Zero na naman. Wala na naman ako napala. Wala naman kami napala. Zero. Okay, better luck next time. Babawi kami sa susunod. Ganun talaga. Hindi laging ano. Hindi laging meron. Bawi na lang kami next time.